Labis na pagtatangka, ang paglalakbay ni Deontay Wilder pabalik sa ring. Dating kampiyon ng WBC heavyweight si Deontay Wilder, at sa paglipas ng taon, tila tiyak na ang kanyang patutunguhan sa taong 2024 matapos ang tagumpay laban kay Joseph Parker noong Disyembre 23, na naglalagay sa kanya para sa inaasahang laban kay Anthony Joshua.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Ngunit, labis ang pag-aalala, sapilitang pinalitan ni Parker ang mga inaasahan, na nagpilit kay Wilder na suriin ang kanyang landas sa edad na 38, isang panahon kung saan bihira ang mga pagbabalik. Ngayon, na may record na 43-3-1, si Wilder ay handang harapin si Zhilei Zhang sa Hunyo 1 sa Riyadh. Ang dating kawalan ng aktibidad ay nagpigil sa pagganap ni Wilder laban kay Parker, na nagpigil sa kanyang tatak na kanang kamay.
Sa kabila ng mga pagsubok, bumalik si Wilder sa gym, na muling nag-udyok sa kanyang pagmamahal sa sport. Laban kay Zhang, may plano si Wilder na isang estratehikong pamamaraan, hindi lamang para sa mabilis na knockout kundi upang gamitin ang iba't ibang mga teknik tulad ng mga jab, hooks, at ang desisyong suntok. Bagamat kinikilala niya ang nakakabahalang lakas ni Zhang at kumpiyansa sa ring, nanatiling tiwala si Wilder sa kanyang kakayahan na maghatid ng isang nakakabighaning laban. Ang kanyang determinasyon na muling makuha ang tagumpay ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa sport at ang kanyang pangmatagalang pamana bilang ang Bronze Bomber.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.